Previously.
On Cong T V.
Ako na, makalimutan mo. Sa linggo, Father's Day.
Ano yan? Uy! <laughs> Parang ang galing Saudi ah! Grabe oh! Ang lupit eh oh!
Ang ganda.
<laughs> Parang di ka masaya. Masaya ka ba?
Masayang masaya, siyempre.
Parang malungkot ka eh.
B M, maraming salamat ha.
So, nag ayan ang regalo ni Bibis.
Oo.
No, kay Papa. Ito naman si Ina kung siya saka. <laughs> Saka naman dumanang. Ano naman naman.
Nandito ako kanina.
Oh, ito rin, regalo ko rin sa'yo.
Ano man naman. Kuya!
<laughs>
Mama! Antok si...
Kasi feeling ko nangihiram siya sa'yo, may.
Sabi pa naman ni Tito Bal kanina nakita to, sabi niya, ano to, cellphone? Ay, yung inaabangan ko lang.
Uy! Oh!
Oh my God!
<laughs>
Buko na. Anak ko, ibang uri to.
Wow! <laughs>
Ang ganda nito. Kasi nung ano, binigay mo sa kanya yon, tahimik lang ako.
Oh.
Parang hindi naiinggit.
<laughs> Wow, couple, couple, wow, couple goals.
Parehas kami, oh. Wow!
Ang lupit mo, paring Bal. Iba ka talaga. Ano yan, kompleto na yung Saudi starter pack mo. <laughs>
Sa kuha ng C C T V, makikitang pinalibutan ng preso at tinutukan ng baril ang isang jail guard habang patakas ang mga preso. Makikitang hinahawakan ng isang preso ang nagpupumiglas na jail guard. Tinutukan din ng isang presong may hawak na baril ang isa pang jail guard. Paglabas ng bilangguan, pinara ng tatlong pugante ang isang tricycle pero iniwan din nila ito. Ang isa sa kanila na may dala ng nagtangkapang tutukan ng isang jail guard.
Bola.
Nakuna ng C C T V ang pagkuha ng mga pugante sa isang sasakyan na ginamit na getaway vehicle. Agad namang nagsagawa ng checkpoint ang P N P pero wala pang nahuli sa mga pugante. Pero makikita sa video ang pagtakbo palayo ng driver ng sasakyan. Ayon sa P N P, posibleng naipuslit ng isang dalaw ang baril na ginamit ng isa sa mga pugante. Panawagan ng Action Center na tawagan sila sakaling may impormasyon sa kinaroroonan ng mga pugante. Agad namang nagsagawa ng checkpoint ang P N P pero wala pang nahuli sa mga pugante. Ayon sa P N P, natagpuan na sa Los Baños, Laguna ang ginamit na getaway vehicle.
Sa kuha ng C C T V mag-aalas onse kahapon, agad tumakbo palabas ng bilangguan ng anim na preso.
Parang Miss Universe ang po.
Panawagan ng Action Center na tawagan sila sakaling may impormasyon sa kinaroroonan ng mga pugante.
Boy, mapapansin kaya tayo dun sa C C T V?
Di naman siguro malilito yan.
Bakit?
Pare-pares tayong kalbo.
Sinubukan pa silang habulin ng isa sa mga jail guard. Nagpapagaling na sa ospital ang nasugatang jail guard.
Naisana ko ng mga betlog na yun ah.
Kinilala ang anim na pugante na sina
Bembol Nasino, Coco Martin Nievera, Waldo Bayola Valdez, Jimboy Abunda, King Inamo, Junie Sins.
Panawagan ng Action Center na tawagan sila sakaling may impormasyon sa kinaroroonan ng mga pugante. A B S C B S C B S C B S C B S C B N News, Santa Cruz, Laguna.
So nagbabalik po si Michael Scofield saka Lincoln Burrows <laughs> para sa isang prison break.
Si Pin at saka si Ute.
<laughs> Kasalukuyan hong merong nagaganap na Predacast, no, na kung saan merong magbibigay ng tips si Predator. Kami yung susunod dyan pagdating sa vlogging. Ang ini-interview ngayon, mga V F X artist tungkol sa paggawa ng uh, tamang V F X.
Tis.
So ngayon, ang dilema namin ni Boss Keng, gusto namin bumaba. <laughs> Hindi kami makababa, hindi kami makaporma sa labas. Ngayon, nandito kami ni Michael Scofield at si Lincoln Burrows. At ayun si ano, si Sucre. <laughs> Nandito kami para sa isang Mission Impossible na prison break. <laughs> Para kasi tayo nakakulong dito, buddy. Papakita ko sa inyo ano yung setup nila sa loob para mas maintindihan nyo. So yun, may production talaga dito.
And then, sobrang hindi siya parang stick doon. Over time, ini-improve pa namin kahit nagsushoot, nag-iisip pa kami na pwede pang idagdag. Ibibigay lahat na idea na.
So ito yung part na nawala na yung mic dahil sa kabobohan ni Boss Keng. Siya na yung may hawak dyan.
Wala, sabi mo sa memory card kaya nasira. <laughs>
Ayan o, nagsasalita kami pero hindi nyo kami narinig dahil sira yung audio.
Sabi niya, it's time, it's time.
Ayan, tumatawid na ako. May...
Makikita niyo si Gio dyan.
Si Gio, tatawa-tawa pa, kalbo naman. <laughs>
<laughs> Sabi niya, ay yung nasa isip ni Gio, mas mahaba yung buko sa'yo. <laughs>
Tapos makita mo si Manong yan, oh, nag-aalala sa akin.
Kasi live show yun eh, no?
Oh, nagsushoot sila dyan, live na live yan. May sinasabi sila Vlad dyan, no?
Ay, sabi ko, ako naman, ako naman.
Ay, tumawid si Boss Keng yan, oh. So, parang walang reaction pero deep inside natatawa na. May ina-explain sila. So, ayan na, si Vlad.
Ayan, si Vlad. <laughs> Huling-huli ka, master.
Nakangisi ka na. So, ayan, to, so, ayan, nakababa kami, nakababa kami!
Kaya, sabi namin, yay, yay!
Nakatakas kami, nakatakas kami. Yeah, yeah.
Yay, kalbo kami. Ayun, oh, tinan mo sabi mo, kalbo kami.
Kal kalbo kami. <laughs>
Kaya ako natawa.
Ayan, tapos nakita namin si Michael. So gusto na namin siya pagtripan. Sabi namin,
Hindi, aminin mo na. Sabi mo gusto natin siya utuin.
sabi namin, Michael, kunin mo yung cellphone.
Sabi niya, oo, sige.
Sa taas? Ayun, kunin ko. Oo, sa taas, kunin mo.
O sige, sige. Papayag ako.
Sa third floor. So ayan, uma-acting-acting pa.
Tapos sabi niya dyan, ah, kunwari, ah, acting ako, ah, galingan niyo yung kuha, ah.
O yan o, tingnan nyo, makikita niyo yung mukha o. Talagang, ayan. So nakita niya, may nagsushoot talaga, nahihiya siya.
Natawa siya ng konti, pero baka lang.
<laughs> Nakatawa siya. <laughs> Ayan, pero aakyat siya. Pinilit niyang umakyat, buddy.
Sabi, tinigasan ko na lang to, baka hindi ako pasahurin ni ko. <laughs>
O mabawasan yung bali ko. <laughs> Hindi ako makabali. Ayan. Nakaakyat siya.
Successful, palakpakan kami, palakpakan kami.
Successful. Palakpakan, palakpakan. Ang saya namin. Ngayon, meron twist. Sinabi ko, Michael, Michael!
Ah, dito pala yung cellphone.
Andito, <laughs> andito pala yung cellphone ko, nasa akin. <laughs> Sino tong bago nating crew, buddy? Sino to?
Si Tibag, buddy.
Sino, sino?
Nahuli tayo ni Tibag.
I'm part of the team. I know your secrets.
Bukod sa'yo kay Tibag, may gusto pa sumama?
Sino?
Hindi, software. Anong, anong palagay mo mga software na...
Tinuwag ako ng sungay.
Ha?
Huwag kumaingay. Ay, iwan.
Uh, about software, ano yung nare-recommend nyo?
Chinelas niya pa rin. Tinapon ko sa Hindi siya nako.
Pag ano ni Wilson, bubuhatin ko, sinuwag ako.
<laughs> Sinuwag ka ba?
Oo, gumano.
Swagger.
Wilson, sinama ka na namin sa aming plano. Magsusumbong ka pa ba sa pulis? Putang ina, buddy.
Ah, sabi.
Natatay si Wilson. <laughs> Kailangan niya mag-C R.
So basically, it's a different approach sa yung lahat ng ginawa. Kasi step by step siya. Okay, so basically, it's like procedural. Mas mabilis kong naiintindihan yung node-based because I see the process step by step kung ano yung ginawa niya. Maraming layers na gano'n. Titignan mo pa yung...
May tao dito.
So, yun yung difference ng layer-based. The other things is like pen tablet. That's it.
Animation design. Ah, kumbaga, paano mo, parang given that you get your yung mga specs na kailangan mo, parang how do you optimize that para mas makagawa ng impactful na animation?
Um, always seek ano, new versions. Okay, huwag kayong aasa sa isang file versions kasi file version kasi meron siyang tendency na makorrupt. Sa machine siguro, sabihin ko lang sa'yo talaga is upgrade, di ba? Bumili ka ng magandang video card, bumili ka ng magandang C P U, maraming RAM.
Diba? Yun yung optimization ng machine. Uh, be organized on everything. Para pag may hinahanap ka or may revisions yung client, alam mo agad kung saan mo hahanapin yung file.
Putang ina, bilisan mo na tumae, Wilson. <laughs> Nauntog ba siya?
Ano
Bilisan mo na tumae, Wilson. Putang ina mo. Buti pa si Wilson, nagpa-flash.
Si Kobe hindi.
Si Kwok hindi.
Better na gumawa kayo lagi ng maraming versions as much as possible. Make it a habit.
Pigil na pigil na tawa si Gio.
Habit.
Kasi ako, personally, I never overwrite files.
Ako every thirty minutes siguro, nag-overwrite, ay nag...
Delikado. Oo.
Tangina ka, Wilson. So ngayong malaya na ang mga kawatan, ang mga puga, no? Eh ang una nating misyon, dahil malaya na kami, ay gumawa ng pro team.
Yan!
Ah, M L.
Hindi, anong laro?
Yan!
So kung gagawa tayo ng pro team, kailangan natin ng players.
Player.
At ang players ay manggagaling sa... Yun!
Ang bilis na eh.
Kung makikita nyo, nasa likod natin yung mga players ngayon, no? At itong mga batang to, sila may mga trip na maging pro player. At kung gusto mo maging pro player, dapat marami kang alam sa M L.
Yan!
Tama.
Baka mamaya, pabano-bano kayo eh.
Testingin ko.
Sige.
Sige.
Ano ang first kill ni Sand King?
Sand King, Impale.
Wow! Pwede!
Partida Dota yun, ha?
Pwede!
Dota yun ah!
Pwede!
Ilang seconds ang cooldown ng S S ni Helcurt?
Putang ina, hindi ko alam.
forty ata!
forty ata, hindi ko pa rin alam, pero sige!
Hey!
Yeah!
Sige. Ako naman, may tanong ako. Ano ang sinasabi ni Balmond pag binubuga niya ang second skill? <laughs>
Parang wala namang importansya sa laro.
Ibon sa hindi na ginagamit, di pa importante. <laughs> Ano yung sinasabi ni Balmond?
Ganun bagay.
Healing for everything.
Si man nakikita niyo mga players ng M L sa likod, uh, road to pro players yung mga yan, natatawagin silang Team Payaman Pro Team.
Wow!
So kami lang yung katangi-tanging mga tao na nagbuo ng pro team na walang alam kung saan. <laughs> Nandito kami para dalin sila o gawan sila ng sarili nilang bootcamp.
Yan!
Body.
Hindi, ano bang ano meaning no?
Yan!
Naririnig ko lang lagi kay Doggy.
Sa bootcamp, doon kasi nila malalaman kung ano yung sinasabi ni Balbon sa second skill.
<laughs> Lagi ko lang naririnig yun kay Doggy. Sinasabi niya, sa bootcamp.
Bootcamp, bootcamp.
So ito, papakilala ko lang, buddy, si, uh, si Kyle. Ikaw, anong role mo?
Harold. Fighter, offlane.
Tambay. Baka mamaya nag-iikot ka lang doon sa tangkay, ha?
Hindi.
<laughs> Ito si Buddy Aljon, si Buddy Rain.
Tank, tank support, tank support.
Tank support.
Tank support? Bago yun, ha? May role pa lang ganun?
Tang support? Kasi yun yung ano eh, pag mali-mali yung support. Tangay na mo support!
Ano ba ang kailangan ng isang gustong maging pro player para maging pro? Kailangan nila ng bahay. So ngayon mga paa, maghahanap tayo ng bahay. Pag wala tayong nahanap ngayong araw, pauwi na namin sila. So, <laughs> kailangan natin mahanap. So uh, let's go guys. So first rule sa pagiging M L player, bawal man trash talk. Bawal na bawal na putang inan to, nakaharang eh.
M M M L player ng Team Payaman.
Tingnan mo nga nakaharang oh. So yun, bawal lang trash talk guys, no? <laughs> Ngayon maganda, ma-practice na sa kanila ngayon yung tamang pag-uugali ng isang pro player.
Oh.
O ngayon nga, trash talkin mo Keng para makita natin.
Ikaw, long hair ka pala. Long hair ka pa. Mas magaling ka naman sa akin mag-M L. Ano ngayon?
Mahal kita.
Di parang asakit trash talkin niya.
Oo. Parang, di ba?
Kasi mahal niya ako eh.
Oo, tama.
<laughs> Rule number two, buddy.
Ano?
Bawal magpa-shoutout.
<laughs> Tama, tama.
Bakit? Seryoso ako.
Papagpapa-shoutout na yan, mawawala yung focus nyo dyan sa game.
Oo.
Mamaya, na, nasa M P L Championship kayo, ang nasa isip mo, puto, nagpapa-shoutout pala yung kapitbahay namin.
Nagpapa-shoutout pala kay Kong yung tito ko.
Ay, puta, ina, mawawala ka dun sa focus, di ba? Yung bis na yung rotation yung iniintindi mo, ang iniintindi mo, yung tito mo <laughs> nagpapa-shoutout.
Oh, rule number three, June. One cup of rice per day.
Per day?
Eh kung sumakit bigla yung tiyan nyo in-game, mawawala yung focus mo.
Tama.
Mahalaga yun.
So yung one cup na yon, maghahati kayo, pito kayo.
Tsaka kasi pag nag one cup kayo, mas makakatipid kami.
Oh.
Tsaka di ba dapat may mga kailangan kayong cellphone?
Ano ba?
iPhone.
Yung pang-pang pro gaming na.
iPhone daw. Ngayon, since wala pa tayong budget at hindi pa kayo nananalo, doon muna tayo sa my phone.
iPhone.
<laughs> O kaya galingan nyo, pag nanalo kayo, bili kayo.
Since kami naman ang mag-aalaga sa inyo, pag kayo nanalo, ninety-nine percent ng papapanalunan, syempre, sa Team Payaman.
Sa inyo.
Oo. So gano'n na, hatian natin ha. Pag nanalo kayo, magkano a prize pool sa M P L?
two million daw, two million.
two million. Basta fifty pesos sa inyo. <laughs> Deal na yun ha, fifty pesos sa hati nyo. One cup of rice, hati-hati, yung isang kabang bigas, good for one year yon. <laughs> Magaling.
Pagka isang taon na wala pang nakukuha, palit tao.
Palit tao.
Oo, palit.
Hanap-hanap tayo iba.
Hanap tayo iba. Kuya, saan po dito yung bootcamp? Yung bootcamp? Saan yung bootcamp? Yung mga nag-M L na lumalakas. Bootcamp kuya, yung mga malala yung lumalakas mag-M L.
Para po sa mga M L daw pampagaling.
M L na magagaling.
Oo.
Doon oh.
Ah, doon.
Meron doon kaya.
Ah, sige kuya, salamat.
Salamat ka.
<laughs>
Meron daw. Meron daw doon.
Meron daw.
Nasaan?
Tinuro dito, may magaling daw dito. <laughs> Tangina, may magaling daw dito. <laughs> So ayun mga paano, wala kami nahanap na bahay pero meron pa kami isang naiisip na solusyon.
Last resort.
Na kung sa last resort namin, meron pa kaming extra space dito sa loob ng Payamansion at uh, doon na muna.
Doon na muna.
So guys, pikit kayo.
Pikit na muna kayo. Tara, dito tayo sa ano.
Ay, ano i-guide nyo para makakadaan?
Hawak-hawak kayo, gano'n oh.
Hawak, hawak, arms forward!
Parang train-train shoot. Ay, may C R dun sa bahay nyo.
Dali namin kayo sa bago nyo lilipata.
Ito ang pinakamagandang bootcamp na meron sa ano.
Bootcamp. Oh, may hagdan ha, may hagdan ha.
Ah, dahil wala kaming nakita, no?
Baba.
Dan.
Talagang huwag kayong didilat dyan, ha?
Tandaan ha.
Diretso lang.
Pag dumilat, auto-kick sa, ano, pro team. Umontog, ha? Up, up.
Ah, oh, pintuan niya. Pintuan niya.
Pintuan yan. Wait lang, wait lang.
Sige, paket yan, paket yan. Hagdanan.
Excited ba kayo? Tingnan natin kung na-excite sila. Epep!
Ano na na?
Eh!
Ano?
Ore, titignan natin kung na-excite na sila.
Tignan natin. So ito, walang didilat, ha? Sana maging masaya kayo sa bootcamp nyo. three, two, one. Dilat.
Welcome!
Dito lang kayo.
Yeah!
Kulang kayo dito, M L lang kayo sa kilig-kilig.
So ito yung bootcamp nyo, guys.
May gulong pa ng tren dito.
Ah, hindi madumi rito. Yan na yan. Huwag nyo nang galawin yan.
Ayan na yan. Ano yan? Yan ang furniture nyo.
Oo, huwag nyo masyadong galawin yung tae. Hayaan nyo lang sila dyan. Welcome to Team Payaman Bootcamp, guys.
Gulong-gulong ka dyan.
Very happy!
Eh, papi, ang galing!
Ang galing!
Ang galing! Ang galing.
Parang nangangati ka, buddy.
Ang galing!
Nangangati na puta. Daming lamok.
<laughs>
Medyo makate, medyo makate body. <laughs>